Matapang daw si Kitty Duterte. Nakikita daw nila yung tapang. Sabi ng mga DDS yan ha, dahil nagsalita na nga tungkol doon sa kuno ay babae ni Digong na mukhang ginagamit lang daw si Digong sa pansarili niyang layunin. Oh, ayan. Merong pahayag itong si Sara Duterte tungkol sa nangyayari sa Iran at sa Israel na kuno nga ay sana maging mapanuri ang mga kababayan natin at huwag agad-agad maniniwala sa fake news. Oh, you see? Yung mga pasimuno ng fake news, yung tinatawag na fake news queen, siya na ngayon ang nag-a-advise. So, hindi bagay. Ang ibig kong sabihin, talaga lang, maniniwala pa kayo? <laughs> Katulad na lang si Duterte, si Kitty Duterte, matapang daw ito na mukhang susunod daw sa yapak ni Sara Duterte ang isang ito. Oh, ayan. Ang sabi niya, "We urge everyone to be discerning, critical and skeptical. Do not fall for fake news or claims." Yan yung sabi niya. Huwag daw kayong maniwala sa fake news. Ang totoo niyan, kaya ako nasabing kayo ang pasimuno ng fake news, alam niyo rin yan sa sarili niyo na yung mga supporters niyo, ang pinakapundasyon ng mga yan ay ang mga kasinungalingan niyo. <laughs> Kaya sila naging naandyan at kayong mga Duterte ay suportado. Una nang sinabi na itong si Kitty Duterte nung maaresto nga itong si Digong na kuno ay illegal itong pagkakadetine nga kay Digong. Wala daw warrant of arrest itong si Sara, si Digong. Yan, nung inaresto nga, yun ang kanyang mga pahayag. Pero bago yan, syempre, ilang beses na rin nilinaw ng Department of Justice na mayroong arrest warrant si Digong at hindi illegal ang pagkakadetine sa kanya, ang pagkakaaresto sa kanya. So you see, kitang-kita, kitang-kita kung sino talaga ang mga fake news. At ulitin ko ha, ang fake news po ay umuso lang, nauso lang sa ating bansa. Para bang ang pinagmulan talaga ng fake news ay ang mga Duterte. Marami naman pwede talagang ikabit sa pangalang Duterte. Fake news, human rights violators, mga gahaman sa kapangyarihan, buong family, 'di ba? Buong family nila ay nasa kapangyarihan. Dynasty, political dynasty. Sila-sila. Yan at yan ang mga pwede nating ikabit sa pangalang Duterte. Tapos ngayon, lahat ng yan, inaakusa nila sa ibang tao. 'Di ba? Lahat ng yan, binabato nila sa ibang tao. Yan, para lumabas na sila kuno ang malinis.